Ay, apo, mga marites. Marites nga talaga datoy, THEA.
Sila Sibi.
Ay, nagchismosa dati nga aso nga talaga ni. Oh. <laughs> Nagchismosa.
Hindi mo makita.
Chismosa. Sino ti datta ruar, THEA? Ah, marites ka. Naramdaman mo lang na may tao dyan sa labas. Pumunta ka na dyan. Ah, wala, walang tao.
Walang tao.
Wala?
Nag-aamoy-amoy ka lang. Ay, sus! Ay, sus!
Marites nga THEA, marites. Sinong tao? Andiyan si Mamay? Ay, dumating na si Mamay. Tignan mo si Mamay. Dumating na si Mamay. Oh. <laughs> Dumating na si Mamay. Andiyan si Mamay o si Kuya? Andiyan na si Kuya? Oh, nasa pintuan na.
Sa pinto, dali.
Buksan mo yung pintuan.
Tignan natin sa pinto.
Buksan mo yung pinto.
Dito sa kabila. Wow! Wala! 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 Wala!
Ano mo yung pintuan?
Saan?
Wala, wala.
Wala. Oh, tara na.
Halika na dito, sa bintana naman. Sa bintana. Andun sa bintana. Tignan mo sa bintana, bilis. Doon sa bintana. Doon, doon sa bintana. Doon.
Bala ka dyan.
Iwan ka na.